Oy, at ma makulimlim na. Kanina ay magandang maganda ang panahon pero ngayon ay dumidilim-dilim na mga brother. Huwag nga lang sana papatak ang ulan. Okay na yung mga ganyang panahon pero basta't wag lang papatak yung ulan. Ito nga lang ang kagandahan ng uh, two wheels mga brother, kasi nakakalusot tayo kahit mga maliliit na daan. Tsaka sa panahon ngayon, yung mga karsada natin eh punong-puno na ng mga nakaparking, kaya lalo nagta-traffic. Yung mga niro-road widening nila dati eh nawalang saysay dahil sa sobra na rin ng dami ng sasakyan, lalo na pag mga rush hour, uwian, eh talagang aabutin ka ng siyam-siyam kung ang dala mo ay four wheels. Kaya kung uh, malapit lang naman yung pupuntahan mo, eh better na gumamit ka na lang ng uh, two wheels. Makakasave ka pa ng uh, gasolina at saka ng uh, enerhiya mo, kasi mapapagod ka pagka traffic. Lalo na pagka mga hapon naman, wala namang problema pag mga hapon kasi hindi na ganun kainit. Kasi mga ka- uwian time to eh, kaya okay lang gumamit ng mga two wheels. Huwag nga lang aabutin ng ulan. Opo. Lalo na kung ganito ang aabutan mong traffic. Ayos, ayos, kaso'y traffic din eh. Ay, mga papasok na simbahan, nagta-traffic. Alam nyo mga brother, malaking tulong din yung na naidudulot ng maingay na tambutso. Pwede naman nating ingayin ang ating tambutso, kaso huwag nga lang sobra. Yung mga perwisyo na tayo. Kung tamang uh, nakapapakinig lang tayo sa daanan. May mga kasabihan nga na loud pipe saves life. Kasi maituring natin na isang magandang uh, kasabihan to, kasi pag maingay yung pipe mo eh ramdam agad ng mga tumatawid o kaya ng mga nasa paligid mo, nagiging aware sila na merong sasakyan na parating. Kaya malaki ang tulong nito sa ating pagdadrive sa araw-araw. Ikumpara mo sa tahimik na sasakyan, Hindi nagiging aware ang mga tao at nagugulat na lang sila minsan na uh, posibleng pagkosa ng aksidente. Minsan naman hindi ka agad makapag-busina. Hayaan mo silang gumilid.